Sa isang makasaysayang kaganapan, matagumpay na inilunsad ng Negros Oriental Provincial Enhanced Comprehensive Local Integration Committee ang kauna-unahang Deradicalization Program para sa dalawampu't limang former rebels noong Nobyembre dalawampu't dalawa, dalawang libo dalawampu't apat sa Camp Leon Kilat, Barangay Santa Cruz Viejo, Tanjay City, Negros Oriental. Kasama sa programa ang labing pitong F R mula sa eleventh Infantry Battalion at walo mula sa sixty-second Infantry Battalion na nagdesisyon ng may tapang na isantabi ang kanilang mga pagkakaugnay sa rebeldeng grupo at yakapin ang muling pagbabalik loob sa lipunan. Ang seremonya ng pagpapasimula ay inorganisa ng Negros Oriental Provincial Enhanced Comprehensive Local Integration Committee na dinaluhan ng mga lider mula sa militar, pulisya at pamahalaang sibil. Ilan sa mga kilalang dumalo ay sina Miss Faradiba G. Hintuya, Provincial Director ng Department of the Interior and Local Government ng Negros Oriental, Mister Helton John V. Adrial, Department Head ng Provincial Social Welfare and Development Office, at mga opisyal mula sa pamahalaang panlalawigan. Dumalo rin ang mga kinatawan mula sa Negros Oriental Police Provincial Office na nagpapakita ng malakas na ugnayan ng iba't ibang sektor. Kabilang sa mga dumalo ay si Brigadier General Joey A. Escanillas, Commander ng three oh second Infantry Brigade at co-chair ng Negros Oriental Provincial Enhanced Comprehensive Local Integration Committee, na nagpahiwatig ng kanyang makapagbagbag damdaming mensahe. Ayon kay Brigadier General Escanillas,
So we are very fortunate, we are very glad na diri mo kay ang gobyerno handa gyud motabang sa parehas kanyo tanan. Hindi lang kanyo kundi sa tanan nga pumuluyo o tanan na citizens sa country, ano gid ang gobyerno na tabangan, no? Ah, ang activity nyo is uh, ito is preparation nyo supposed sa pag-integrate. Dapat kini activity kina-conduct prior sa pag-conduct o pagbaton nyo sa inyong livelihood benefits kasi ang mga design ito na tudluan mo kung unsaon ninyo pag-manage sa inyo mabaton na mga benepisyo. So again, in behalf of uh, this committee, no, uh, pare-parehas mi tanan, no, wala labaw.
Nagdako gid among pasalamat nga nagtambong mo diri sa kining activity kay uh, makatabang gini sa inyo ah, og hindi lang sa inyo ah, pati sa amoa og sa buong society nato. So again, maraming salamat. I-enjoy niyo lang ni. Uh, unta malipay mo pag human ng activity og daghan mo matutunan.
Ang dalawampu't tatlong araw na Deradicalization Program ay isang komprehensibong inisyatiba na nakatuon sa pagtulong sa mga former rebels na baguhin ang mga prinsipyo na itinuro ng Communist Terrorist Group at magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa papel ng gobyerno sa pagsulong ng kapayapaan at kaunlaran. Ang mga kalahok ay sasailalim sa mga aktibidad na nakatuon sa personal na pag-unlad, rehabilitasyong psikolohikal at pakikilahok sa lipunan. Bukod dito, magbigay din ng programang pangkabuhayan ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaang panlalawigan bilang bahagi ng mas malawak na estratehiya ng I C L I P Committee para sa reintegrasyon ng mga dating rebelde.
You are in good hands. You made the right decision. Ngano man kay ang gobyerno dili lang na lami sa sinugdanan, kundili lantawon pod that the next steps you will have until mabalik na gyud ta nga mabuhi ta nga kaya natong buhion atong kaugalingon ato nang ihatag. Okay? So, uh, we will work closely with you para makasabot pod mi kung unsa po inyong mga uh, problema ug unsa gyud dapat buhaton sa gobyerno to make sure na matabangan ta nga mobalik na gyud ang ato ang kasing-kasing dinha sa gobyerno. So nagpasalamat ko nga naa mong tanan, you supported the program and hopefully the same number that you have now, pareha ra gihapon ang numero until mo graduate ta sa program.
Upat ka letter P, mapasalamaton ta, no? Magtinabangay ta, magpaningkamot ta, og letter P, magpadayon ta. Rest assured kami nga naa diri sa gobyerno, ang atong mga leaders sa depart line departments, magtinabangay para mahatag nato kung unsay kaayuhan sa atong mga former rebels. Ang inyong mga puhon-puhon, no, naa man gyud tay mga madawat gikan sa gobyerno, mao nang we are just also praying and hoping that in the twenty-three days that you will stay with us sa training, mag-enjoy ra gud ta. No, kahibaw mi nga kada usa kanato naa tay mga tagsa-tagsang mga kaagi o mga ginapang huna-huna. Pwede ba nato nga ato sa na siyang i-let go, mag-focus ta sa atong training kay di man nato ma-enjoy atong training kung magsige tag huna-huna sa atong mga problema. Sakto, okay ra ba ta ana? Can I see a thumbs up kung okay ta ana? Wala, wala lagi. Mm. Kaya no, we are also praying na hinaot, let's just enjoy, let's just have fun. No. Kana lang siguro, daghang salamat ug maayong buntag natong tanan.
Gikan diri sa Camp Leon Kilat, Tanjay City, Negros Oriental. Ako si Joy Sanchez, padayon nga maghatod sa inyo sa kamatuoran ngadto sa kalinaw.